Good morning, good morning mga kagala. So, nandito kami ni Asher sa labas. Ayan. So, sinusulit na namin yung kan, yung uh, winter kasi ilang linggo na lang magtatag-init na. So, ang oras ay uh, eight oh seven ng umaga. Ayan. So, ayan si Asher. Uh, naglalakad. Okay, dirty na naka. Doon ka lang, lakad. So, ngayong umaga medyo mahangin. Pero kahapon ng gabi, parang wala na eh. Pero baga katamtaman na lang yung hangin eh, yung lamig. Medyo pa painit na. Ngayon makulimlim. Nandito, nandito lang kami sa may tapat. Anak, anak, dirty yan. Halika, halika. Huwag yan, no, no. Doon ka lang, go there, go there. Oh, ito si Asher. Anak! Oh, doon ka, doon ka lang. Dito, halika dito, come here. Asher! Asher, no! Asher! Ay! Uwi na tayo. Sige, pagka nagpunta ka dyan. Dito ka lang, oh. Come here. Asher! Asher, come here. Asher! Asher, here. Halika na. Ayan, doon tayo sa gitna. Doon tayo sa gitna. Sige na. Doon tayo sa gitna. Sige na. Doon tayo sa gitna. Dito, dito, come here. Asher! Asher! Sa tag-init, di na kami makakalabas eh. Mahirap na lumabas sa tag-init. Medyo makalat dito kasi ngayon wala pa, wala pa yung nagwawalis. Yung mga ibang lahi din kasi maka, nagkakalat eh. Kaya may kaunting dumi. Ito, dito lang kami naglalakad ni Asher. Dito sa parking lot. Asher! Oh, bird, lumipad yung dove oh. Oh, wag dyan, wag dyan. Asher, no. No. Dito lang sa gitna. Sabi ko doon lang oh. Dito lang. Dito lang. Ayaw, ayaw pong magpako no. Ayaw pong magpataba. Dito lang, dito, dito. Hmm. Hi! Asher, come here. Asher. Asher. Dito ka, halika dito. Pag tumatakbo na to, nako, dito na ako talaga mga ngayayat. Ayaw na magpataban sa akin. O, punta ka doon sa gitna. Punta ka doon sa gitna. Punta ka doon sa gitna. Halika dito. Ah, yay! Oh. Asher. Asher. Halika, halika. Asher. Sarap ang hangin. Buti hindi medyo mahangin yan. Halika na, halika na, anak ko.
Hello, halika, come here. Hmm. Iba rin kasi pag nakakalanghap ko ng sariwang hangin, yung sarap sa pakiramdam. Eh, sa pag nasa loob ko na ng kwarto, ano, aircon ha. Iba yung kwan. Iba yung uh, sariwang hangin. Ay, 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 ay. Halika doon, doon tayo. Halika, halika. Halika dito. Ayaw mong pataban niyo. O, sige na. Hmm. Asher, go there. Asher. Oh, no, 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 no. Oh, wag yan. Doon tayo, doon tayo, halika. Doon, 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 doon. Doon ka pumunta, ilaway mo. Sige na. Oo. Ay, may naglilinis na. Oh. Asher! Asher! Asher po. Asher! Halika na dito, Asher. Asher! Asher! Ang sarap uh, lumanghap ng uh, ng sariwang hangin. At napakasarap sa pakiramdam talaga pagka uh, natural na hangin. Eh, ito yung namimiss ko sa Pinas eh. Pag nasa bukid ka, ayan, nasa ilalim ng puno, napakasarap ng uh, simoy ng hangin. Hello, Asher. Good morning, kamanak. Ah. Gustong gusto ni Asher pagka nasa labas siya. Masaya siya. Hmm. Ano anak? Happy si Asher eh, na pagka nasa labas eh, no? <laughs> Sanay na sanay sa gala yan eh. Baby pala kasi nailalabas ko na eh. <laughs> Ah. Lalo na patapos ng... Uh, oh, huwag ka nang akit dyan, anak. Ah, oh, it's dirty. Oh, dirty yan. Ay, no. Ay, sabi, I said no. Dirty, Asher. Good boy.
Nakakaintindi na si Asher eh. Marunong nang magdahilan, marunong nang makinig eh. <laughs> Nababawal na eh. Anak, come here. Anak, come here. Asher. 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 Asher, come to daddy. Come to daddy, Asher. Come. Asher, come here. Yeah, come here. Oy, oy. <laughs> Ala. Uy, bird yun ha. Bird oh. May alaga rin ngayon. May alaga kasi kaming parrot eh. Kaya tutuwa din sa ibon pag nakakakita eh. Ah, paalam ka na. Paalam po mga kagala. Bye-bye. Ingat po kayo palagi at maging positibo sa araw-araw at